Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Marami ang nagsasabi na lahat daw ng ginagawa mo sa buhay ay mayroon talagang paraan na ibabalik sa'yo ito ng kapalaran. Kung gumawa ka ng maganda, asahan mo na talagang may mangyayari sa iyong buhay. Hindi man ngayon, pero sa hinaharap. Ngunit kung gumawa ka naman ng hindi maganda o hindi kaaya-aya, lalo na sa iyong kapwa, ay asahan mong may kabayaran ang mga bagay na yon. Katulad na nga lang ng istoryang ibabahagi namin sa inyo, na sa kabila ng kahirapan ay nakagawa siya ng isang bagay na labis talaga niya ngayong pinagsisisihan. Itago niyo na lang ako sa pangalang Sonia, dating O F W, pero ngayon ay isa na lamang pakainin ng aking pamilya. Nakakahiya man kasing aminin, ay marami talaga akong hindi magandang nagawa sa aking kapwa. Marahil ay dala na rin siguro yon ng kahirapan namin sa buhay. At paghihiganti na rin sa aming matatapobreng kamag-anak. Mahirap kasing maging mahirap. Lalo na sa panahong kahit anong gawin kong kayod ay parang wala ring nangyayari. Na kahit anong sipag at pagsisikap ang gawin ko noon ay baliwala lang. Dahil sa tuwing lilipas ang araw ay kinakapos pa rin kami. Samahan pa nga yon ng mga matatapobre naming kamag-anak na imbes na tulungan na lang kami, ay mas lalo pa kaming hinahamak. Panganay nga pala ako sa aming magkakapatid. Hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral at tanging high school lang ang narating ko. Simula naman noon ay nagtrabaho na ako upang makatulong sa aming pamilya. At sa murang edad ko rin noon ay kung ano-anong trabaho ang pinasok ko para lang kumita ng pera. Sa totoo lang ay hindi naging madali ang mga pinagdaanan ko sa buhay. Ngunit imbes na maging inspirasyon ko sana yon para maging matatag at mangarap ng maayos na buhay, ay naging lamat lang yon sa aking puso, dahilan para maging masama ako.
Masyado kasi kong naging mapaghangad at hindi ko na naisip noon na nalalamangan ko na pala ang kapwa ko. Bukod doon ay ipinangako ko rin kasi sa aking sarili na balang araw ay matatapatan ko rin ng yaman ang mga kamag-anak naming matapobre. Tandang-tanda ko pa kasi noon kung paano kami itrato ng aking tiyahing mayaman. Kung paano niya kami hamakin at ipamukha sa amin na mahirap lang kami. Kaya nga isa rin talaga siya sa naging dahilan ko kung bakit hinangad kong magkaroon ng maraming pera. Nang sa ganon ay hindi na niya kami tapak-tapakan pa. Pero hindi naging madali para sa akin ang yumaman. Lalo na't ang sweldo ko lang noon ay kulang pa sa pangkain namin. Nadagdagan pa nga yun nang mabuntis ako ng aking nobyo at hindi ako panagutan nito. Kaya naman nang magkaroon ako ng pagkakataon na pumunta ng ibang bansa, ay hindi na ako nagdalawang isip pa na mag-apply doon. Kahit pa nga alam kong katulong lang ang magiging trabaho ko. Naisip ko kasi na baka sa pagkakataong yon ay doon na kami guminhawa. Katulad na lang ng ilang mga kapitbahay namin na nagtrabaho sa abroad. Na sa tuwing umuuwi ng Pilipinas ay mahahalata mo talagang maraming pera. Pero imbes na mainggit sa kanila, ay ginawa ko yung inspirasyon. Nang sa ganon ay balang araw ay maging katulad din nila kami. Kaya naman nang magkaroon talaga ako ng pagkakataon, ay sinunggaban ko na yon. Kahit pa nga may mga nagsasabi sa akin na mahirap ang maging katulong sa ibang bansa. Pero may mga nagsasabi rin naman na swertihan lang ang mga ibang bansa. At iyon ay napatunayan ko nga. Unang punta ko sa abroad ay sa bansang Kuwait ako napadpad. At kagaya nga ng inaakala ko ay hindi naging madali ang trabaho ko doon, sapagkat malupit ang naging amo ko. Halos isang beses nga lang niya ako sa isang araw kung pakainin. At ang masakit ay hindi pa niya ipinapahawak sa akin ang sweldo ko, kundi siya na mismo ang nagpapadala sa pamilya ko.
Ayaw niya kasi kung papayagang lumabas o kahit mag-day off man lang. Wala daw kasi siyang tiwala sa katulad kong Pilipina. May mga pagkakataon pa nga na minsan ay nasasaktan talaga niya ako. At kung ano-ano pang masasakit na salita ang sinasabi niya sa akin. Ngunit ang lahat ng yon ay aking tiniis para lang mabigyan ko ng magandang kinabukasan ang aking anak, kasama na rin ang aking pamilya. Subalit sa ilang taon na pagtatrabaho ko sa Kuwait, ay halos wala ring nabago sa aming pamumuhay. Tama ngang naibibigay ko ang pangangailangan nila sa pang-araw-araw. Pero hindi naman naging sapat yon para guminhawa ang aming buhay. Kaya pagkatapos ng kontrata ko, ay umuwi muna ako sandali ng Pilipinas upang kahit papano ay makasama ko rin ang aking anak. Ngunit hindi gaya ng ine-expect ng aking mga kapitbahay na marami akong uwing pera, ay umuwi akong tanging mga gamit lang ang dala-dala. Sa isang banda ay mas mainam na rin yun. Dahil sa awa ng nasa taas ay walang masamang nangyari sa akin. Yun nga lang, hindi man lang ako nakaipon ng kahit konti para sana sa pansimula ng negosyo namin. Kaya sa huli ay nagdesisyon muli ako na mag-apply. Pero sa ibang bansa naman. Dahil sa may karanasan na akong maging O F W, ay hindi na ako nahirapan pang mag-apply muli sa ibang bansa. Pero kagaya nung unang apply ko sa Kuwait, ay katulong pa rin ang naging trabaho ko ron. Hindi rin naman ako sinuwerte sa naging unang amo ko sa Dubai. Kaya nakailang beses rin akong nagpapalit-palit ng amo doon. Halos limang taon din yata ang inabot ko bago makatagpo ng mabait at maayos na amo. At sa una ay susubukan ka muna talaga nila. Hanggang sa kapag nakuha mo na ang loob nila at saka pa lang sila magiging mabuti sa'yo. Kaya nga labis ang tuwa ko noon nang magbago ang pakikitungo sa akin ng amo ko. Lalo na nang payagan na ako nitong mag-day off linggo-linggo. Kaya naman tuwing Friday ay lumalabas ako kahit na wala pa akong kakilalang iba doon. Pero nang may makilala naman ako, ay doon na unti-unting nagbago ang buhay ko.
Nang makilala ko si Mia, ay doon na nagsimula ang lahat. Naging kaibigan ko siya at ito ang nagturo sa akin upang kumita ng ekstra pera. Palaban si Mia. At kahit maliit lang ang sweldo nito, ay makikita mo sa kanya kung gaano siya karaming pera. Bukod doon, ay nakapagpagawa na rin daw siya ng bahay sa kanila dahil lang yon sa ekstrang trabaho niya. Nung una ay ayaw pa nga niyang sabihin kung ano ba talaga ang pinag-e-ekstrahan niya. Ngunit nang kulitin ko ito, ay doon ko na siya napaamin. Hanggang sa napilitan na nga rin akong magpapasok doon sa kanya. Kakayanin ko ba to? Kinakabahan kong tanong kay Mia nang ipabook na niya ako sa isang lalaking hindi ko pa nakikita. Ano ka ba, Sonia? Kaya mo yan. Basta i-enjoy mo na lang para masarapan ka rin. Anya naman ito sa akin. Pero kinakabahan ako eh. Hindi ba ako mahuhuli dito sa trabahong to? Tanong ko pa sa kanya. Hindi no. At saka maraming gumagawa dito niyan. Kaya huwag kang mag-alala. Pagpapalakas loob pa niya sa akin. Pagkatapos akong ayusan nito, ay hinatid na niya ako sa isang hotel upang makipagkita sa lalaking kausap niya. Pagdating ko naman sa loob ng room, ay nandoon na ang lalaki na nakatapis lang ng tuwalya. Kinakabahan akong lumapit dito. Ngunit nung mga sandaling yon, ay alam kong wala nang atrasan pa yon. Kaya naman kahit may takot akong nararamdaman noon, ay sumabay na lang ako sa gusto ng lalaki. Katulad kasi ng payo sa akin ni Mia, ay i-enjoy ko na lang din ang pakikipaglaro ng apoy rito. Nang sa ganon ay malaki raw ang ibayad nito sa akin. Sa bawat paghaplos at paghalik sa akin ng lalaki, ay may kung anong init ang hatid nun sa buo kong pagkatao. At sa tuwing nararamdaman ko ang pagdampi ng mainit nitong hininga sa aking katawan, ay para bang mababaliw din ako. Hindi ko nga inaasahan nun na mae-enjoy ko ang bawat paghaplos na ginagawa sa akin ng lalaki. Hanggang sa hindi na nga namin napigilan pa na abutin na ang langit.
Halos may isang oras din ang lumipas nang matapos ang nangyari sa amin ng lalaki. Mukha namang nasiyahan ito sa aming ginawa dahil malaki rin ang ibinayad niya sa akin. Dahil doon ay nasanay tuloy ako sa ganong trabaho. Hanggang sa dumating na nga sa puntong ako na rin ang nagbu-book sa ibang kabayan na nakikilala ko. Tama nga si Mia. Sa ginagawa naming yon ay mabilis ang kitaan ng pera. Lalo na kung may lalaki kaming mabibiktima na handang ibigay ang lahat para lang maging nobyo ko siya. Sa totoo lang ay lingid sa aking pamilya ang trabahong ginagawa ko. Basta ang alam lang nila ay katulong lang ako ron sa Dubai na medyo may kalakihan ang sweldo. Wala nga rin kaalam-alam yung amo ko na rumaraket ako sa iba. Basta sa tuwing nagde-day off ako, ay ang alam lang niya ay naglilibot ako. Subalit, nung mga panahon na yon ay sunod-sunod ang naging swerte ko sa buhay. Bukod kasi sa pinagkakatiwalaan na ako ng aking amo na mamahala ng maliit niyang negosyo, ay nagkaroon pa ako ng nobyo na may-ari ng isang grocery doon. Ngunit imbes na maging kontento na ako sa perang natatanggap ko noon, ay mas naging ganid pa ako. Hindi ko na noon napigilan pa ang aking sarili na gumawa ng masama para mas maraming pera ang kitain. At mas lalong hindi ako nakontento sa natatanggap ko sa aking nobyo. Kung kaya't naghanap pa ako ng mas may pera dito. Nakakahiya man aminin ay pinagsabay-sabay ko ang mga lalaki sa buhay ko. At pagkatapos na makuha ko ang gusto sa kanila, ay basta-basta ko na lang silang iniiwanan. Ngunit ang ginawa kong yon ay hindi ko inaasahan na may naghihintay palang kabayaran. Na pagkatapos kong lokohin ang maraming lalaki, ay isang lalaki rin pala ang manloloko sa akin. Hanggang sa lahat nga ng pinaghirapan ko ay uubusin lang pala nito. Pagkatapos kong makuha ang lahat ng kailangan ko sa mga lalaki sa Dubai, ay umuwi na ako ng walang paalam. Nang sa ganon ay makapagsimula ako ng bagong buhay. Pinangakuan rin kasi ko ng lalaking tunay kong minahal na pakakasalan niya ako sa Pilipinas.
Nakilala ko nga rin pala si Henry sa Dubai at naging ka-textmate ko siya. Sa kabila ng sabay-sabay na nobyo ko noon, ay bukod tanging sa kanya lang talaga ako nahulog. Hanggang sa maramdaman ko na ngang mahal ko na ito. Buong akala ko nga talaga noon ay binata siya. At ang sabi pa niya sa akin ay tanggap daw niya ako kahit ano pa ang pinagdaanan ko. Naniwala naman ako sa kanya. Sa katunayan ay nagtiwala talaga ako na mahal niya ako. Kaya naman sa tuwing may hihingin siya sa akin ay bigay lang ako ng bigay. Hanggang sa operan nga niya akong magtayo kami ng negosyong dalawa. Nasa Dubai pa kami pareho nang mapagplanuhan naming magtayo ng negosyo. At para daw maumpisahan na yon, ay mauuna muna siyang umuwi ng Pilipinas upang personal niyang maasikaso ang negosyo naming itatayo. Tiwala lang naman ako sa kanya. At halos lahat ng naipon ko ay ipinadala ko para sa negosyong yon. Subalit nang lumipas ang ilang buwan, ay bigla na lang hindi nagparamdam sa akin si Henry. Kaya naman, naisipan ko na itong sundan at puntahan sa address na ibinigay niya sa akin. Ngunit pag-uwi ko ng Pilipinas, ay wala na si Henry sa address na ibinigay niya sa akin. At ayon sa bagong may-ari ng bahay, ay ibinenta na raw iyon sa kanya ni Henry. At saka nagmamadali daw itong umalis kasama ang pamilya niya. Halos manlumo naman ako noon nang malamang may asawa at mga anak pala si Henry. At puro kasinungalingan lang pala ang lahat ng sinabi niya sa akin. Buhat noon ay hindi ko alam kung ano ang gagawin. Dahil halos lahat ng ipon at perang nahutot ko sa mga lalaki sa Dubai ay naibigay ko sa kanya. Sa katunayan ay wala nga akong itinira para sa anak at pamilya ko. Dahil ang alam ko ay sa negosyo nga mapupunta ang lahat ng pera ko. Ang kaso, niloko lang ako ng lalaking pinagkatiwalaan ko ng lahat. At ang masakit pa doon ay hindi ko na ito mahanap pa. Kaya naman naiwan akong luhaan at zero balance na naman.
Halos wala kasing natira sa akin. Kung kaya't naobliga tuloy akong magtrabaho muli. Ngunit sa pagkakataong yon, ay hindi na ako bumalik pa ng ibang bansa. Dahil natatakot akong baka balikan pa ako ng mga lalaking naloko ko doon. Naging aral naman sa akin ang masakit na pangyayaring yon. At naisip ko na tama nga ang kasabihan na kapag nakuha mo ang pera sa hindi magandang paraan, ay madali rin itong mawawala. At iyan nga ang nangyari sa akin. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Sana ay kinapulutan niyo ng aral ang istorya kong ito. Ako si Sonia at ito ang kwento ng buhay ko.